So yun. Rumesbak kami, rumesbak. So kanina ko pa sila hinahanap, dito ko lang pala sila matatagpuan. Bababa pa ako. Ha? <laughs> Ay, bababa ako. So parang gusto kong bumaba. Yun. <laughs> Bababa na rin ako. Lon, bababa na ako, Lon, ha. Tagahawak na lang ako. So gusto kong kumain ng tilapia ngayon. Magpapakaputik na rin tayo, yan, oh. So lubog kung lubog na to. So post muna natin. So hindi namin to fishpond. Nangunguha lang kami. Lakas ng loob. So kahit tagahawak na lang ako. Ba't ganun? Sige.
Ayan na,
Salamat na, salamat na. Yun. So nakadali na kami ng isang dalag. Boy, dito boy.
Uy, takte yung ano.
So shout out sa mukhang putik na yan, ayun, oh. Naka GRP pa. Laki oh. Boy, harap sa camera boy. Oh.
Uy, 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 uy. Sako mo. Sako mo ulo mo. <laughs> Aluin ko.
Sige, lukot, lukot.
Ang bilis eh. Hindi, hindi makakabol eh. <laughs> Na sila sa gilid.
So nasa gilid-gilid lang daw. One down, isang dalag na. Parang hindi na nilatag yung ano, kinapa na lang yung fishpond, oh. <sighs> Laki ng dalag. Ayun oh. So isang dalag na. Tangina, laki ng dalag, no? So dito na tayo kay kuya. Yung fishpond na to hindi amin. Nagpaalam na kayo? Baka hindi na naman kayo nagpaalam, ah.
Wala. Buwan-buwan, pagbuwanan mo.
Sige, ilagay mo na yun dito.
Sasabit na naman yun.
Nang.
Nakawa naman, sasabit ulit dito yun. Ha? Hindi ko naman sumabit yun.
Yun. Buwan-buwan na naman. Sa may dulo.
Ano kay Jomar eh?
Wala. So, post muna natin. So, tinan mo yung mga itsura nila. Yo! Kaway, kaway, yo! <laughs> Uy.
Hindi yan, dito.
Yun na, yun na, yun na. Ay. Akala ko joke lang. Shoutout kay kuya. Siya isa rin yung mukhang putik na rin. <laughs> So, ano lang tagadala ng huli. You know. Ay, isang solid na dalag na kami. Lon, ano bang plano mo, Lon? Boy, idulo mo na nga yan, boy. Boy, idulo mo na to. Oh. Ayun na, naglilipara na. So, nakadali na naman si kuya. Nakadali na naman. Kaya pala, nadala ko eh. <laughs> Sumama na rin pala. Oh, na, nandito, boy. Boy, nandito yung dalag.
Hindi maano to dito.
So, puro dalag daw. <laughs>
Ano kaya matanggal yun?
So, meron parang bangus eh, no?
Ano parang bangus? Bangus nga eh.
Ang bangos. Parang bangos naman, bangos.
Parang.
So, buwan-buwan daw yan, sabi.
Mga kamupahaba, buwan-buwan eh, buwan ng bilog.
So, nandito na yung araw. Ayan, oh. Yo! Yung mukha mo, yo!
Yo, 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 yo. Yo, yo, yo. Lolo, bangus na.
Aray, woohoo!
Ayun o, dala ko. Saan?
Ano sabi? Magagalit daw sila?
Janitor na.
Nagpaalam daw kayo?
Dalag na.
Hindi yan.
<laughs> Laki.
So, may kasamang janitor.
Uy, taktak, masisira yan.
So, pinakamalaking janitor na nahuli namin, eh, no? Sama mo na yun dito, boy.
Oh, tama.
So 7 minutes na yung video ko, 9 minutes na. Pause muna tayo. So ayan na. Pahirapan na po sa pagtanggal sa sobrang lalaki. Ayan, good size yan oh. Good size.
Oh, ito.
Puro good size. Lagi dito mo itapon no, sa malalim.
Nakapit, pati mo ko. Ano ba yan?
Okay, hila, hila, hila. So yung mata ng ano namin, ang lalaki.
Oo.
Pang. Tangina. Kala ko janitor. Janitor eh, lumilipad. Siyo, may huli pa. Huwag mo munang hilahin. Di pa nabubulabog maigi.
Ay!
Nakawala pa yon? Ayan, dikit-dikit na sila eh. Ayun, mukha lang silang nakakawala. Uy, gagi! Ano ba, Mar?
Sala?
Sobrang dami, hinahagis mo. Hindi mo naman mapapasok eh. Muna. Hindi pa. Yun, makakadakma ng isa. Ayun. <laughs> Nakadakma ng isa. Hayaan ko na yung mga nangangapa na yun. Kaya, angat mo lang ganyan, oh. Ang dami, oh. Ito, ang lalaki, oh. So, pakapa na naman. Ito na. Pakapakapa. Uy, dinadampot na lang ang tilapia.
Ganun. Anong nangyari dito?
Nag-ikis-ikis na.
Okay, full na.
So, nagmekos-mekos na yung lambat namin eh, no. Puro huli. So, sabi nila ang kapal. Solid na naman. Uy! Napaka-solid na naman. Yung pinasok na sa daliri. Oh. Okay, tupiin mo na. Sobrang laki niya, hindi niya mahalos matanggal, oh.
Yun. Yun. <laughs> So ang ganda ng resbak.
Back o flashback?
Para nag-flashback lang din. Yung lambat namin nagmekos-mekos na yan. Ah. <laughs> Mukhang hindi na maganda. Oy.
Ano yung nagmekos-mekos?
Nagmekos-mekos na yung lambat ayan. <laughs> Bol-bol na. <laughs> So ayun.
Ano, kapal pa naman.
Tangina. Mukhang mahihirapan cellphone na ito. 16 minutes na.
Oh, dami oh. Ano? Ano ito?
Kaya mo, nakalaki yan doon. Okay. Bulabugin mo lang. Bulabog lang, Mars.
Oh. Hey.
So, nakasulit na naman. <laughs> So, yun. Nagalit na yung kapitan. <laughs> Ayun yung kapitan, oh. Nakasimangot na ito mo. Kukuha na natin yung video habang nakasimangot.
Lubog ko to sa putik ng lambat. Kapay na lang yan.
<laughs>
Bila.
So, sa kabila daw kami.
Saan? Doon?
So, ayun, dinadampot niya na lang. Dami raw. Marami pare.
Oo, dami.
Damputin mo lang pare ah.
Hindi ka lang. Uy, may sumisiksik pa sa puwit. Tatalo, talo na walang talo. Dito ka sila, oh.
Ay, nasa likuran mo lang yung pinakamalaki oh. Nagkakagulo na po, nagkakagulo na. Yan na, umahon na. <laughs> Umahon na. <laughs> Puro putik na yung cellphone. Try natin magkilawin ng tilapia ngayon. So yun. Kakalatag-latag lang ngayon. Dali na naman. Ano yan? Ibubukod mo na yan?
Siyempre.
Dayo. Ang daya mo. Ako na mag-uwi niyan. Sige na.
Alin?
Yan.
Hindi oh. Yung nakaraan, sa akin nangyari.
Oh. Ito.
Lahat. Sige, marami pa yan dyan.
Sige. Nakarami ka naman nun, tay.
Alam mo kailan ang piraso na nakuha ko? Paraan? 6.
Ta. Buti pa ako, naka isang kilot kalahati ako, dalawa, ganun. Maswerte pa pala ako nung nakasako, yung inuwi ko. <sighs> So ayun, tagahawak na lang ako.
Yun, yung nakasako na yun, yun ang iuwi ko. Di bali nang maputik. Basta maraming tilapia. <laughs> Lord, videohan mo ako, Lord. Tangin na yung itsura ko sa ayop. So, ayan. Tignan mo yung itsura. So, pare-parehas lang naman kami lahat. Ang matindi niyan, taga-video lang ako sa kanila, napuputikan pa. Si Jomar kasi, matyaga yung mga pa. Eh ako, hindi naman ako marunong. Kahit nga isang isda, wala akong nahuli. Yan nakakuha ng net. Diyan lang sa gilid-gilid eh. Baluktot oh. Baluktot yung lambot eh. Ano? Lain na to papunta ron. Wow, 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 wow.
Makakalpas pa siya. Kala niya makakalis pa siya.
<laughs> Grabe na talaga oh. So yung pamamaril ko na naman, nauwi naman sa pangingisda, ayan. May dalag ito oh. Doon. So kinausap ko si tatay ko na lang mag-uwi nito. Gapal. So pinagpalang tilapia. Lon. Jackpot. Jackpot. Titingnan ko kung makakawala sa daliri ko to. Ito, ito mo yung malaki. Okay. Lon. Subukan ko kung makakaalis pa. Yahoo! So yun nakahuli. Tropa. <laughs> Parang nga yun ang umala sa kamay ko. Tignan mo, parang nakahook na oh. Kusina pumasok pa ganyan. So, malalaman ko kung may iuwi ko yan. Iuwi natin yan! So, kung kasya ba sa tuhugan? Kasya. Ayan, may palatandaan na yan oh. Lagyan ko na ng palatandaan yan.
Na? Ganun?
Panalo na. So yung vlogger, ang lakas mambulao tayo no. Gusto nang iuwi yan oh. <laughs> Para sa akin yan, ayan oh. So arroyo lang yan. Yun.
Ila.
Ilalon. Yun. <laughs> Oy, uy, uy.
Ko na.
Lon.
Iya, ano ko.
Ano mo, pumasok dun sa tuhogan oh. <laughs> Ayan, pumasok oh. Saan? Yun. Aray, nabali pa. Sayang. So, grabe. Yung mga itsura namin. So, shout out sa mukha mga putik eh, no? So, yun, malapit na kami umuwi. Tara na, una. Hindi ko na mabuhat to, oh. Yung plastic ko. So, may isang dalag na namang nahuli, eh, no? So, malapit na kaming umuwi. Hindi na kami magpapagabi.
Malamig na.
<laughs> Nilalamig na ako. So, hanggang dito na lang. Update, update na lang tayo. Thank you for watching. Shout out sa mga mukhang putik. Ito. Hayahay yung dalawa.
Pahinga, pahinga muna.
Hayahay ang buhay.
Pahinga muna, pahinga.
Sila naman magbubuhat nito. Kalahating styrofoam na yan, kaya bahala na sila. So, jackpot tiba-tiba na naman. Salamat, salamat, salamat sa panonood.